Matching coffee. May na-boil naman tayong yung red egg. Tapos, boiled egg. Tapos, nag-boil tayo ng beans. Ayan, itaas natin yung pan natin. <laughs> Pero bago ang lahat, pray muna tayo. Salamat po God sa pagkain ng sarapan ko, God. Hiniling ko po God na bendisyon mo para madagdag pong lakas po sa aming pagpapasok po. Salamat po God sa mga blessing na binigay mo na pasa sa napapatawarin mo lahat aming pagkakamali. In Jesus' name. Amen. Ay, nako. Ito po ay breakfast ko. <laughs> Philippine style, kain tayo ng rice, matching coffee. Yan. Yan po ang aking breakfast, rice. Tsaka sili na na-preserve. Yan, kain tayo, mga mahal ko dyan. Nag-boil ako ng andun lang kunting olive oil. Olive oil. Hindi pa na masyadong ano yung naluto yung kanin ko. Naluto pero ano lang kasi kasa-shutdown yung rice cooker. Breakfast ko. Dati na yung kasama ko bukas. Maalat yung ano. Ito maalat.
Wala tayong kachismis. Sarap, sarap kahit sardinas lang. Tapos, boil na beans. Almusal. Maanghang. Kulang yung ano ko, tubig ng kanin ko. Matching coffee. Namimiss ko na talagang umuwi. <laughs> Wala na. Sibuyas. Naubos na. Yan natin sa pagkain ng pusa. Ayan, salamat po sa mga sumisilip ulit. Mga nag-skip ads po. <laughs> Salamat. Mga nag-unsubscribe, salamat. Salamat sa ating lahat. Diyos na lang po ang bahala po sa atin. Yan, muntik na nahulog ang aking cellphone. Bye, see you in my next vlog.